Dito na ako sa sentro.
Wow.
Sentro ng strawberry farm dito. Oh. Ayan oh, mga broccoli. Ayan oh. Oh, dito oh. Yan, good morning, good morning.
Wow.
Good morning po sa lahat, mga kakulitos. Andito po ako sa ano, loob ng sasakyan at bago natin na ano yung mag-vlog ay mag shout out muna ako, mga kakulitos, ano? Mag-shout out muna ako. At nais kong pasalamatan ng lahat ng aking pong subscriber. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Good morning. At sana'y maayos ang iyong kalagayan dyan. Ayan. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning. At ganoon din po dyan sa, hindi ko alam kung anong mga oras dyan sa inyo sa Japan. Yan, shout out, ma'am.
Wow.
Sana ay makita ko yung ano mo doon sa comment section. Shout out at dyan sa Taiwan. Yan. Shout out sa inyong lahat, mga kakulitos. Yan. Shout out. At ganoon din po sa Hong Kong, yan. Sa Malaysia, UK, Abu Dhabi, yan, Qatar, yan. Shout out sa inyong lahat. Diyan sa may Canada, yan. Shout out, mga kakulitos. At yan. Yan sa Kabisayahan, yan, shout out sa inyo. Boss Ramjo, okay ka lang dyan. Alam kong talagang ganyan ang ano, relax ka lang. Yan. Sana ay mapindot mo yung aking pong channel at ganyan lang talaga. Pagsubok lang yan. So, patuloy mo lang ang iyong ginagawa dahil alam naman ng Lord ay mabait talaga ang iyong hangarin sa iyong mga kababayan dyan. Sa ating mga kababayan, sabi ko sana, sa iyong mga kasamahan dyan. So, yan. At <coughs> mag-shout out tayo. Shout out kay Ka-Fishing. Yan. Shout out kay Marcolit, Marco. Shout out kay Simple Mamita. Shout out kay Lalong TV. Shout out kay Boss Ed Channel. Shout out kay Kuya Gister, shout out, sorry. Kay at Ronnie TV, shout out. At kay Unofficial Yani Vlog, shout out. At kay Buhay Barrio. Yan. At si shout out at kay Kauma Vlog. Yan. Shout out. At kay Boss Joel Punay Vlog. Shout out kay Madam Agent Kalyao. Shout out kay City Boy. Shout out kay Insan ko. City Boy Vlog. Shout out kay Jojo TV. Shout out. At kay Kuya Joseph Duquines. Shout out. Yan. So, pasupport po sa mga binanggit kong mga pangalan, mga Kakulitos. And then sana ay masuportahan nyo po ang Kakulitos Vlog. So kung ikaw po pala ay bago pa lang pindot sa aking pong channel ay huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, comment. Yan. At maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. So tara, biyahe tayo. Let's go! Good morning, good morning mga Kakulitos. Ayan, nandito kami sa Palmaville, yung papasok sa may strawberry farm. Ayan, good morning sa bawat isa sa inyo. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, good morning dito sa Pilipinas. Sa buong mundo, good morning, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali. Ayan.
Wow.
Sa bawat isa sa inyo lahat. At good morning. Ayan, shout out sa bawat isa. Ayan, dyan sa Japan. Ayan, shout out sa Taiwan. Ayan. Grupo ng Taiwan, mga kaibigan natin dyan. Shout out sa inyo lahat. At sa Abu Dhabi, sa Qatar, yan sa Hong Kong, yan sa Malaysia. Good morning. At magandang araw sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Ayan. So, pakita ko ulit sa inyo yung strawberry farm. Ayan, ang strawberry farm ay lalo nang gumaganda. Pero parang kabuti o mushroom yung bahay, mga bahay na tumatayo. Ayan, dumadami.
Wow.
So, dito ako sa may bagong trading post. Pero hindi trading post ang pangalan nito, Baptisi. Ayan. Ito ako sa harap ng Baptisi. Ito ay tambakan din ng mga vegetable. Sa mga hindi nakakaalam, ay kung ayaw nyo matraffic, dito kayo pupunta sa Baptisi. Dito sa papasok ng Pugis. Pugis kayo. O, halimbawa, Galing man kayo ng Baguio, daan kayo ng Pico. Yan, sa may flyover sa KM5, pa kaliwa kayo and then dire-diretso, Pugis and then Farmville. Yan. May gasolinahan na papasukan, doon na kayo magkakanan. Yan, papasok dito, mga kakulitos. Kaya sa mga nakakalam ay mayroon na dito ang express line ng trading post, kasi pag sa KM5 trading post, eh, traffic doon mga kakulitos. Grabe ang ano doon, wala ka pa kayong pagparkingan. At least dito kahit maski may bayad sa entrance ata o doon sa paglabas ninyo may bayad kayo, pero konti lang, 20 lang ata. Hindi ko lang alam ngayon kasi 20 nung pumapasok ako eh. At yan, maganda ang ano dyan. Mamili ka lang, kumpleto na dyan. Marami nang mabibili dyan mga kakulitos. Ayan ang trading, ang ano, oh. Ayan ang strawberry farm. Medyo mausok siya kasi maaga pa lang. Alas 8 dito, pasado. Ayan o. Ayan, so laki na rin ang kiniba ng strawberry farm mga kakulitos. Ayan o, may ginagawa na dito sa may kurbada.
Wow.
Dati wala yan. Oh, bago na yan. Ongoing pang ano paggawa nila. So dito na ako sa sentro. Yan ang pinakasentro ng strawberry farm dito. Oh. Ayan oh, mga broccoli, ayan oh. Oh, dito oh. Ito na lang, hindi traffic dito mga kakulitos. Hindi pa traffic dito. Grabe pag dito ang nagka-traffic. Pag weekend ay grabe ang traffic dito mga kakulitos.
Yan. So, palabas na tayo ng strawberry farm, mga kulitos. So, paano yan? Dito ko na tatapusin ang aking pong videos. So, ingat-ingat po tayong lahat, mga kulitos, sa ating pong mga pagra-rides. Yan, shout out sa inyong lahat, mga kulitos. So, bye-bye. Bye-bye. God bless. God bless.